Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Isang mapagpalang araw sa kanilang lahat. Ito po si Ka Labs T V, bumabati sa inyong lahat. Ngayon, mag-e-exercise na naman tayo. Kailangan everyday. Everyday natin gagawin ito kasi kung hindi everyday, kawawa naman tayo. Yung stroke natin, hindi, hindi gagaling. Yun, hindi gagaling. Kasi po, hindi po tayo gagaling sa sakit na stroke. Yan. Naalala ko tuloy ang mga dancer ko dati. Kung, kung di, di niyo po naitatanong, may hawak po akong dancers. Opo, mga dancers, dancers po. Maliliit pa lamang sila nang hawakan ko sila. Edad nine, edad nine to fifteen years old sila. Uso pa noon ang street dancing, year two thousand one, na kung saan handle ang, may mga handle na akong dancers. Mga batang lalaki po iyon na may talento sa larangan ng pagsasayaw. Iyon, ginawa nila, pinakitaan ako ng sayaw, sayaw, at di lang sayaw, pati pagtumbling. Pinahango nil-, pinahanga nila talaga ako ng husto. Ang gagaling tumambling, ang galing magsayaw. Then nagsimula na, nagsimula yung, yung, yung grupo. Yan. Then unang lum-, unang lumabas sila sa na ang costume ay, ay basura. <laughs> Basura talaga naman, oo, basura. Tapos pintura sa muka, cycling short. Wala pa akong alam sa paggawa, alam sa paggawa ng costume mga dancers dati. Ginawa ko lang ang damit nila, yung gina-, ginaya ko lang yung damit nila sa sabayang pagbigkas. Yun, sa sabayang pagbigkas. Kasi, uh, isud-, uh, may estudyante, estudyante ako ng, uh, fourth years, fourth year high school. Yan. Fourth year high school sa Jose Abad Santos. Nagtuturo kasi ako dati doon. Ayun, wala kaming ginawa kundi practice dito, practice doon. Ayan, nagbuga, nagbunga yung paghihirap nila. Then, uh, na, nakaano sila, naka second place. Tuwang-tuwa ang mga bata.
Tuwang-tuwa. At ang name pa nga ng, ang name pa nila, ang name pa ng grupo ay Black Shadow bago naging War Explosion. Oo. Nagsimula sa six dancers sila. An- anim na batang lalaking sila, sila, sila ay sina Wawa, Onad, Enan, sino pa ba? Si Eric, si J R, si Pau Pau. Yung si J R, yung magganito mumbling yun eh. Yun, nagpaalam, nagpaalam na siya. Nagpaalam na kasi wala na. Kinuha na siya ni Lord. Ayun. Tapos nag-join sina Froilan, Joel, J B, Abaw, si Kit, si Bugel, at yung dalawa, hindi nakalimutan ko na ang pangalan. Sobrang tagal na, sobrang tagal na kasi. Yun, nakalimutan ko na talaga. Ang saya ng grupo namin. Oo, ang saya. Sa totoo lang, nag-enjoy ako ng sobra. Si Master, ang bait nun. Yun yung ginagamit nila, nilang service, yung sa, sa, si service ni, ni Master. Yung, yung si Master, napakabait din nun. Yun, kapag may laban sila, na uh, sinasakyan nila yung side, sidecar, sidecar ni Master. Yun, kinalala ko pa rin talaga. Ang sumayaw sila, nalala ko yung sumayaw sila sa T V. Ang saya nun. Oo. Na, na, sumayaw sila sa T V. Ako, talagang marami, marami pang memories ang hindi ko malilimutan. Siguro, siguro, siguro ako ma- nakalimutan nila, pero sila hindi ko na, hindi ko sila malilimutan. Ayan. Tsaka ang hindi, pero merong hindi nakalimot sa akin. Dalawa, si Froilan at tsaka si Kit. Nag, nag, nagte-text pa sa akin yon. <laughs> Yon. And then, basta, basta memo, ang ganda, ang sarap gunitain mga memories namin. Ay, ang sarap balik-balikan ng kwento ng War Explosion Dancers. Sana kayo rin may kwento. Ayan. O, hanggang dito na lang. Sana sa susunod, mag, magkwentuhan naman tayo. Hanggang sa, hanggang sa, hanggang sa muli. Ayan. Nabubulol pa ako, no? Iba ka, iba ka talagang may stroke. Ayan. So, shout out kay Bicol Panda, naway umangat pa ang iyong vlog, ang iyong vlog at vlog natin. Oo. At ito muli si Ka Labs T V, nagpapaalam sa inyo at nagsasabing bye-bye! See you!
Ayan po, magpapaalam na ako at maraming maraming salamat po. Ito po ang War Explosion Dancers. Nakakatuwa lang talaga. Ang sarap balik-balikan. Mm-mm. Masarap balik-balik, balik-balikan ang kwento ng War Explosion. Hanggang sa muli, paalam! Bye-bye! Yan. Shoutout ko ulit si Bicol Panda Vlog. Naway umangat pa ang iyong vlog. Yan. Shoutout ulit, Bicol Panda. Bye-bye! See you! Bye-bye!